Napakahirap po talaga. Kasi tingin ng mga tao sa akin. Nung unang punta ko sa R D C, tinanong ko sa akin ng mga gumagawa nun dun kung pwede ba ako mag-supply sa kanila. Sabi ko, wala po talaga akong kinalaman dyan. Ang hirap mo. Buti sana kung ginawa ko talaga eh. Ang hirap po talaga. Kung meron man akong kasalanan, yun po yung sa Tara system. Totoo naman po lahat yun. Nagsabit po ako sa simula pa lang ng Senate hearing. Nag-cooperate na ako. Pero hindi niya sinabi na kinuha niya yung limang milyon at uh, yun, sabi niya, dinala niya kay Pulong. Tsaka uh, very unfair yun nangyari talaga.
Mark Taguba became emotional when confronted by Congresswoman Luistro about how he got imprisoned for a crime that he said he did not commit. He added that his only involvement was with the Tara system and paying the Davao Group to facilitate his shipments.
Are, are you convicted already? Convicted?
Yes, Your Honor.
I see. May, may we know ilang taon po ba naging sentensya nyo?
Uh, sinentensyahan po ako ng life.
Oh Lord. Life sentence. And that is equivalent to twenty years and one day to forty years. Tama, Honorable Flores? How old are you, Mister Taguba?
Uh, thirty-three na po.
thirty-three. How long have you been in prison?
Six years.
Six years. Ibig sabihin, nag-umpisa ka makulong twenty-seven years old.
Yes, Your Honor.
Tama. And uh, if we can bring back those days, anong gagawin mo it, to be able to avoid this very sad fate that you're going through right now?
Um, siguro hindi ko na pinasok sana tong ano.
Sana sa iba ka na lang nagtrabaho, ano?
Oo. Opo. Pero
Is that your honest belief? Sana sa iba ka na lang nagtrabaho.
yes, at
You are so young.
uh, na-convict ako na ganito.
Okay, let us hear you. Why are you saying that this is very unfair?
Um, unang-una, lokohan lang yung kaso. Nung nag-imbestiga sa N B I, preliminary investigation, lahat po ng dinaanan ng kargamento, kinasuhan. So hanggang sa pinakataas, hanggang sa pinakababa. So ang kaso sa amin is conspiracy. Pero nagawa nila ng paraan na Pwedeng conspiracy nga siya pero matatanggal yung mga matataas na tao tulad nila Commissioner Faeldon at kami maiiwan. So inilaban namin sa korte yon na bakit ganon. Ah, ang naging ah, ano ko nang laman, partisipasyon is nagproseso ng dokumento at may tracking, nideliver dun yung container. So sabi ng korte, hindi kailangan na alam mo yung laman, no? Kasi mala prohibita. Okay? So, paano naman yung iba? Yung mga shipping lines, lahat-lahat, mga examiner. So, nagawa nila ng paraan, parang legal acrobatics, di ba? Na kabilang yung tamaan na dapat hindi, no? So, pero ngayon, nilalabanan pa rin namin sila ng patas. So, may apela po kami.
Do you have a pending appeal? It's with the Court of Appeals or the Supreme Court already?
Ah, nag-motion uh, po kami ng ah, inhibit. Nung tinamaan po ako, nag-inhibit po kami doon sa judge. Tapos, para ibang judge yung mag-decide ng motion for reconsideration.
So it's still with the Court of Origin. Nasa Regional Trial Court pa rin. May pending motion for reconsideration.
Yes, sir.
Tapos, finailan nyo ng motion for inhibition yung presiding judge.
Yes, Your Honor.
In other words, you believe that you were not able to get a fair decision during the hearing.
Yes, very, very unfair.
Oo. Ah, may we know, Mister Taguba, who, who were originally indicted bago na-exclude yung sinasabi mo from the case? How many were you? Ilan kayo yung original na nakahabla?
Napakarami po namin eh. Kasi naalala ko noon, no, nasa, N B, nasa N B I pa kami, nagrepresenta doon sa preliminary investigation. Ang dami po namin nagbibigay ng affidavit. Nandoon po sila Commissioner Faeldon, nandoon po sila Neil Estrella, Joel Pinawin. So, sabi ko nga conspiracy, dapat lahat kami acquitted kung lahat. Kung acquit, kung ano naman, kung convict, di dapat con- convicted kami lahat. Kasi ganun eh, lahat ng dinaanan ng container. So, nagawa nila ng paraan na
Ito bang,
ah, kami lang ang makasuhan.
Mister Taguba, ito bang sinasabi mong marami kami na hinabla? Were you represented by one lawyer only? Or you have different lawyers?
Iba, iba-ibang lawyer po.
Iba-iba.
Opo.
Ibig sabihin yung defenses nyo, iba-iba din.
Opo.
Depende sa strategy ng mga lawyers na humawak sa inyo, no?
Opo.
And can you please name names of those who were included in the charge, the prominent ones? Sino po yung mga kilalang tao aside from Commissioner Faeldon na nasama doon sa habla?
Hindi ko na po maalala lahat pero si Commissioner Faeldon yung pinaka tumatak sa akin noon. Tsaka sila Neil Estrella, tsaka si Joel Pinawin.
These are all B O C officials?
Yes, Your Honor.
And upon conviction, sinong kasama mo na lang?
Um, ako, si Irene, tsaka si Kenneth, tapos yung Bodeguero.
So there were four of you who were convicted.
Yes.
Bodeguero, the tracker, the broker, and the other one is the facilitator of your document. Kasama ba si Irene?
Yes, Your Honor.
And all the B O C officials were excluded from the charge.
Yes, Your Honor. At tsaka tingin ko yun din yung dahilan. Kaya siyempre pag lumalabas sa balita, laging customs broker Mark Taguba. So sa mga hindi nakakaintindi, siyempre pagka narinig mo yung customs, ah, di may tinamaan na office, ano, tatrabaho sa customs. So gumagana yung ano natin, justice system natin.
Walang B O C official na nakasama.
Wala kahit isa, ma'am.
All of you were private individuals.
Yes, Your Honor.
Who was able to apprehend this shipment? Sino pong nakahuli nito?
Ang nakahuli nito, nakaka, nakakatawa po kasi yung warehouse po, si Chen Julong, may-ari po noon. Wala, wala na po ata sa bansa eh. Kasi hindi po siya nakakulong, hindi pa siya, hindi po siya nakulong kailanman. Ang nanghuli po nito, sila Neil Estrella, sila Commissioner Faeldon, tsaka si, ayan, sila Joel Pinawin. Meron po silang litrato ni Chen Julong na parang, parang body-body lang sila nung nag-ano sila, nag-raid sila doon. Hindi nila hinuli nung nag-raid sila doon, yung si Chen Julong. Ang nangyari, tinuro kami, kahit wala naman talagang uh, pruweba o ebidensya na magtuturo sa akin. So, ako ang nadiin.
Sino si Kenneth Dong?
Si Kenneth Dong po, yung ah, isa sa kliyente ko po. Siya po yung nag-ano sa akin nung ano, nung mag-process nung container na yon, M C L U six zero one eight eight one.
So if Kenneth Dong is the one who approached you to process the release of this container, who is the owner of that container?
Ang siyempre nung una pagkakaalam ko po si Kenneth Dong kasi nga siya yung kausap ko eh. So nung pumutok na po itong balita, nagkaroon ng raid sa Valenzuela, tsaka ako nalaman na ayun nga, ang dami palang layer. So si Chen Julong, tapos may Manily pa, tapos kung ano-ano pa eh. So, oo. So, ah, hindi ko alam talaga kung sinong may-ari nung, nung container. Sinasabi niya si ah, Manily. Si Manily naman may ini- ibang si tinuturo. Hindi ko alam kung kanino talaga yung container, ma'am.
But you were saying that the shipment was seized during the time that it was already in the warehouse.
Yes, Your Honor.
Who owns the warehouse?
Si Chen Julong.
Mister Taguba, you likewise mentioned in your affidavit Pulong Duterte.
Yes, Your Honor.
You did. And Mans Carpio.
Yes, Your Honor.
Can you please enlighten us? Why did you mention these two names in your affidavit?
Actually, Your Honor, ang nagme-mention naman yan, yung, si- yung mga personalidad na sinabi ko, eh, sila Tita Nani and sila Jack, na ayun nga, si Pulong Duterte ang ah, mag-aayos nung ano, magbibigay ako ng pera sa kanila. Si, si Mans Carpio, nababanggit din nila kasi pupunta rin sa B O C, nag-aayos din ng mga alerts. So, sa kanila po galing yun. In, wala naman akong dahilan para i-ano itong mga taong to, sila Paolo Duterte at si Mans Carpio. Nanggaling po yun kila Tita Nani sa Davao Group. Yung kay Small Abellera rin po, half truth yung sinabi niya. Hindi niya sinabi na, sinabi na niya na nakita kami. Pero hindi niya sinabi na kinuha niya yung limang milyon at ah, yun, sabi niya, dinala niya kay Pulong. Hindi niya sinabi yun. So, sinabi lang niya, tinanggihan ako. In- Wala pong katotohanan yun eh. Ano eh, kinuha niya yung pera eh. So, kaya nga na- nagkaroon ng green lane, kaya nga ano eh, uniform lahat ng taxes eh. So, siguro naman hindi mangyayari yun kung hindi totoo. Ah, wala rin naman po akong kakayahan. Wal- Hindi naman po ako nagtatrabaho sa B O C. Hindi ko naman alam po yung mga kung anong ginagawa nila dyan sa computer para mangyari yun. So, Wala po akong kakayahan kung ako lang po. So, ang akin lang, nagbigay ako dahil gusto ko lang makapagtrabaho.
Your personal appreciation, Mister Taguba, who among those uh, several indicted ang naniniwala kang involved talaga dyan sa six hundred five, six hundred four kilogram of contained in the metal cylinder? Do you believe that Commissioner Faeldon is involved?
Um, wala po akong ano, personal knowledge dun sa mga ganyan eh. Kasi ang
In other words, to this date, wala kang alam kung sino talagang may-ari.
wala po. Kasi nga po, yung pag-raid nila doon, kalokohan nga po eh. Ni-raid nila, kinuha nila yung na-seize nila yung shabu, pero wala po silang kinasuhan. Yung warehouse, yung may-ari ng warehouse, hanggang ngayon, wala. Ewan kung nasa na siya, nasa China na raw o ano.
But do you know for a fact that there were which were seized during the time?
Yes, sinabi kasi sa, nabalitaan ko sa T V. So, tapos biglang ah, tumawag sa akin si Kenneth Dong. Sabi niya, oy, may mga na, ano, may mga na-seize na siya doon daw sa container na pinrocess natin yung ga- nanggaling. So, syempre, nagulat ako. Tapos, ayun, yun na doon nagsimula yung, ano, yung problema.
Mister Taguba, I can uh, feel your agony, and if the owner of that shipment is listening to you, would you like to give a message to him?
Oo.
Kahit hindi natin alam kung sino ang may-ari niyan, to this date, you lost already six years of your life. You're so young. You haven't lived your life to the fullest, and yet you are in that situation.
Nag-request pa ako ng executive session. Binigyan pa ako ng Sergeant at Arms. Yung mga nilabas si Senator Lacson noon, hindi ko naman po kilala si Senator Lacson eh. Sarili niyang investigasyon yun eh. Mga nilabas niyang flowchart. Yun lang naman ang kasalanan ko. Di kasuhan nila ako tungkol doon. Pero hindi ako kailanman nagkaroon ng kahit anong kaso tungkol sa bribery. Kahit perjury nga lang, hindi nila ginawa eh. Siguro dahil takot sila. Palibasa, pinagte-text nila ako eh. Lahat ng text ko, binigay ko sa kay Senator Lacson. Pina-forensics pa niya sa Camp Crame. Meron pa akong certificate doon.
Mark, you mentioned in your affidavit that you applied to become a state witness. When was this?
Nung na-mention ko po kasi si Pulong, Ah, dati, credible witness pa po ako eh, para sa kanila. Ba- bago-bago pa siya na-mention. So, nung na-mention ko siya, sa hindi inaasahang pagkakataon dahil sa sa Congress yun, ah, bata pa po ako nung, at sabi nyo nga, hindi ko naman alam i-handle yung situation na yun. So, nabanggit ko siya. Lahat ng pangaharas ginawa nila sa akin. Tinanggalan pa ako ni Senator Gordon ng Sergeant at Arms. Pagkatapos kong pagtuturo lahat ng mga taga B O C na tumatanggap ng tara sa akin. So parang pinabayaan na niya ako para mamatay. So nag-request ako kay Attorney Fortune na pakisabi na lang na mag-press conference na humihingi ako ng tawad kay Vice Mayor noon na Pulong Duterte. So pagkatapos nun, so yun yung parang tingin ng tao nung nag-recant ako, hindi nila alam yung totoong nangyari na grabe yung pangharas sa amin. Pati nanay ko balak nilang patayin. So, pinap-, hindi, the day after yata nun, tumawag si, sa, hindi ako nagkakamali, kinontak niya si, si, si Ray, Attorney Raymond Fortun, kinontak ni Senator Lacson para pumunta sa opisina niya sa B G C. Tapos nung nandun kami, tinanong niya ako bakit ginawa ko yun. Sinabi ko nga dahil nga puro nga mga death threat yung natatanggap ko. So, tapos tinanggalan pa ako Sergeant at Arms. Sabi niya sa akin, tutulungan niya mabalik yung Sergeant at Arms ko. At baka pwede rin mailagay akong state witness. So, naibalik yung Sergeant at Arms ko nun. Pero yung state witness, hinarang ni Senator Gordon. Kaya ngayon, walang nakasuhan na customs, ako lang ang nakasuhan. Ang kinonvict nila sa akin na kaso, itong drugs na to, na wala talaga akong kinalaman. Yung mga bagay na may mga ebidensya, yung ginawa namin ng presentation ni Senator Lacson noon, yun yung mga taong walang kaso. Mga na-promote pa, narinig ko kay ano dito, kay Jimmy. So ganun yung naging ganun yung naging justice dito sa Pilipinas. Ayun yung nangyari sa amin.
Is it not that the reason why your application for state witness was denied is because you recanted your statement against Pulong Duterte and Mans Carpio?
Um, uh, uh, Mister Chairman, um, ju- just an interjection, uh, just uh, full disclosure.
Mister Chair.
Uh, Mister Mark Tu- Mister Mark Taguba is a witness, one of the witnesses in my uh, illegal drug smuggling case against uh, uh, Mister Pulong Duterte and uh, Small Abellera and the others. And uh, right now, um, he's
Where is that pending, Senator?
uh, it's pending with the D O J. Uh, it's, it's still it's still pending.
I see.
Uh, is it?
It's due for preliminary investigation yet.
Yeah, yes, yes, ma'am. And uh, as for his status as the a um, uh, for the inclusion in the witness protection program, um, it's it's also pending, um, uh, Mister Chairman. And that's and right now, uh, I, I got word from uh, his lawyer that uh, he is uh, receiving uh, threats right now um, from some people involved in the in the case, and that's why I'm uh, going to to plead uh, on on his behalf that uh, he would be um, temporarily um, transferred into the detention facility of the House of Representatives, um, just so we can uh, we, we can protect him, uh, uh, Mister Chairman.
Mister Chairman. Uh, anyway, Mister Chairman, the, the, the manifestation of uh, uh, former Senator Trillanes with regards to the request, no, I, I also personally talked to Mark Taguba uh, just a few minutes ago.
Yeah, Congressman Paduano.
Uh, Mister Chairman, we will just discuss it uh, on the admin matters. Thank you, Mister Chairman.
Liwanagin ko lang, Mister Chair. Uh, of course, you testified before the Senate, no? Where you implicated Pulong Duterte and Mans Carpio. That is your first testimony.
In first testimony po sa Senate, ah,
Yeah. Tama ba? That is your first testimony.
ang first testimony ko po sa Senate, yung Tara system po.
Yeah. But when did you start implicating Pulong Duterte and Mans Carpio?
Sa Congress na po yun. Congressional hearing po.
Oh, so there was an investigation also with the H O R.
Yes, I chaired it.
Okay. And then, after experiencing all those harassments that you mentioned, you recanted what you said before the House of Representatives.
Yes, Your Honor.
Tama. So this will be your third.
Ah, third.
And as far as the implication of Pulong Duterte and Mans Carpio are concerned, this is your third testimony.
Uh, Your Honor, as far as I'm concerned, wala naman nagbago dito sa sinabi ko dito sa iba.
Yeah, but there, you mentioned having recanted what you said in the first investigation because you're experiencing already a lot of harassments. Tama ba yun?
Rika, wala po akong uh, nirecant sa affidavit ko na kay kila Pulong Duterte po ba?
In other words, your testimony has been similar to this since the H O R investigation until your application as state witness was denied, and up to this time that you're appearing before the Quad.
Yes.
Wala nagbabago.
Wala pong nagbago, Your Honor.
Don't forget to like, subscribe, and share this video. Thanks for watching.